Ba sa next kahon, Diwata?
Natupad na po yung bahay na pangarap ko.
Total of one million pesos! Sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat, ay nagkakahalaga lang po ng five million pesos. Piliin kita, alin dyan sa dalawang kahon ang pipiliin mo?
Siguro dito na lang, sa tapat ko.
Bakit ayaw mo nitong isa?
O, di dito na lang.
<laughs> Sure ka na, ito na muna.
O, sige, ito na lang.
Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga?
Ito una akong pinili, pero nagkaroon ako ng pagkakataon.
Mas nabebet mo to, no?
Dito na lang, sige.
O, sige, sige. So, itaas natin, ate, ang first box natin. <laughs> Ayan, so, ready ka na ba? Go na?
Ready na!
Go ka na talaga?
Rosmar, buksan mo na! Ready na ba kayo?
So, ayan, ang unang laman ng kahon. Bokya, charis. <laughs> Ayan, so ang unang laman ng kahon natin. Ayan, so, meron kang Ayan, so para may pahingahan siya dito and at the same time, pinalagyan ko na rin po yan ng aircon. Kasi, kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan. <laughs> Ayan, prefab homes na na pag pinagawa ko kay Ma'am Pierre. So, nandito siya guys. Ilalagay ko sa vlog kung saan. And next naman, ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng buhay mo? Ready ka na ba sa next kahon? Naiyak din ako.
Maraming salamat po.
Ready ka na ba sa next kahon, Diwata?
Ah, natupad na po yung bahay na pangarap ko.
Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang, Syra. <laughs> So, ayan. Ito na yung next natin na kahon. Ayan. <laughs> Ito, naiiyak kasi ako, guys. So, ayan. one hundred thousand. Ah! Wait lang. one hundred thousand?
one hundred thousand! one hundred thousand! Tuwan-tuwa si Alvin, no? <laughs> one hundred thousand! Meron pa ba? Tingin niyo meron pa? one hundred thousand! one hundred thousand! one hundred thousand! one hundred thousand! Total of one million pesos!
Maraming salamat, madam. Na-surprise ako at saka nagulat talaga ako dahil dito magbabago na po yung buhay ko kasi totoo pala yung sinabi mo. Maraming salamat po sa blessing. Na-appreciate ko po lahat yan.
So, ayan guys, gusto ko magpasalamat sa Kasi Asia, Kasi Asia Fit Asia Prime Philippines para sa two hundred thousand F S G Soap Manufacturing one hundred thousand, I M I Cosmetic Manufacturing one hundred thousand, Salad John de las Villas, Kuya Armin one hundred thousand, at syempre sa Shift International five hundred thousand cash! At hindi lang yan! Meron pang ibibigay kay Diwata na worth one million Shift International products na pwede niyang itinda dito para instant cash.
Maraming salamat po. Naiyak po ako sa sobrang saya ko kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay,